Lights, camera, action! Saan ako nagkulang? Sabihin mo! Sabihin mo! Kulang ang kwarto ko! Ang liit-liit! Ayan ang TV ko, walang makita. Itong speaker kong sira. Yan yon! Yan yon! Ang basahan ni Jason! Hayop! Ito ang aking iuwi. Mukhang 35 kilos na ang putang ina. Parang wala na akong mailalagay. Ito naman, FedEx. Kahon yan na nakita namin dun sa taxi. Hiningi namin. Ayan ang aming mga damit. Yan ang aming mga damit! Ito ang aking headset. Headset ko yan! Ito naman ang aking shades. 10 dirhams yan! Ito, kalbo. Hindi nagpapalit ng short yan! <laughs> Ayan po si Kalbo, tulog na tulog. Dahil kahapon, naglalasing yan hanggang alas 5 ng madaling araw. Gising. Ayun ang kanyang mga cellphone. Pinatay niya yung AC. Ang ingay niya, sabi niya siguro.